So yan guys, so habang nag-duty, nasa duty ako guys, nagbibideo ako.
Alon guys, gumugulong yung lantsa namin.
Ayan, sobrang lakas ng alon.
Matumba.
Makikita nyo sa video, di masyadong malaki kasi nasa video lang eh, tapos malayo. Pero maya maya bababa ako guys. Yan guys, sobrang laki ng alon guys. No? Tagilid guys, tagilid. Oo. Ayun, yun, yun. Ayun guys, tagilid yan guys, tagilid yan. Uy, tagilid, tagilid. Oh. Kung matitignan natin dito guys, mano na talaga yan, parang eto, bababa ako guys, bababa ako maya maya. Bababa ako maya maya para ipakita kung paano ba talaga ay gaano ba talaga kalakas. Papasok din yung mga tubig guys, tignan mo guys. Oh, tagilid yan guys, tumatagilid yan. Uy, shush. Ay. Oh, tagilid yan. Ang likot-likot ng lansya namin guys. Sobrang likot ng lansya namin. Guys, oh. Ah, tagilid talaga yan, oh. Pasok na yung tubig sa lansya namin guys kasi, oh. Uy. Tagilid. Ay, siya. Grabe, ang lakas ng alon, oh. Eh, makikita nyo kasi dito sa video, hindi masyadong malakas kasi naka-video kasi. Pero pag nasa personal kayo guys, sobrang laki. Alon. Tagilid kami, yung lansya namin tagilid, di ba? Nahalata nyo, yung papasok yung tubig dito lang sa kabila. Sa kaliwa wala eh. Sa kanan, oh, wala. Oh, ay, sus, siya. Ay, siya, siya, siya. Oh, yun. Sa totoo lang, para ako nasusukan yan, pero natiis ko rin eh. Bababa tayo guys, oh. Dito tayo sa baba guys. Eto, oh, tagilid ka dyan guys, oh. Akala ko nga di makabawi guys, oh. Ito guys, oy, oy, siya, ay, siya. Uy, siya, nako. Eto, ay, grabe. Oh, nakahawak ako niyan guys kasi, oh, grabe siya tagilid. Oh, mapahawak yung ano namin, makinista namin, oh. Oh, tagilid yan guys. Yan, maliit lang Tignan guys, pero ito, ang laki ng gulong ng alon yan. Big talaga yan. Grabe solid. Oh. Grabe guys. At ito guys. At dito na parang lumakas konti yan, nagbabalanse na sila ng tubig para kasi parang tagilid talaga eh.
Ano na guys, kay oh, laki ng alon guys. Nang ano na kami,
Ito guys, dito na tayo mag lakas ng alon. Buti na lang okay lang kami. Safe kami nakarating sa destinasyon na pupuntahan sa Lucia. Sana pray nyo kami guys at maraming salamat sa panonood. Sana patuloy yung suporta sa amin.